Dalawang araw bago ang laban ni Inoue kontra sa matandang si Doheny ay hinahanda na ng mga Japanese promoter ng Hapon ang susunod na laban ng The Monster sa darating na Enero ng susunod na taon. At mula mismo sa inilabas ng Japan Boxing News ng Tokyo ay itong si Quadro Alas na ang isusunod ng Hapon. Kung may papanalo ni Casimero ng impresibo ang paparating na laban nito ngayong Oktubre at 13 sa bansang Japan. Dahil sa pangalawang pagkakataon ay muling gagastos ng malaking halaga ang promoter ni Casimero na si Masayuki Ito upang maikasa lamang muli ang laban ng ating pambato sa bansang Japan at upang makagawa muli ng ingay sa nasabing bansa. Ganun pa man ay hindi magiging madali para sa kampo ni Casimero ang mga hinihinging kondisyones ng mga promoter ni Inoue dito kay Alas. Dahil ayon mismo sa Treasure Boxing Promotion na kung matutuloy ang Inoue Casimero sa Japan ay hindi raw papayag ang Ohashi Promotion ni Inoue na mag-training sa Pilipinas ang ating pambato. At dahil dito ay nababalita na pinapanood ng kampo ni Inoue ang mga explosive heavy bag at mitts nitong si Quadro Alas sa Ormoc. Kumbaga ay mas gusto ng mga Hapon na mag-training sa Japan itong si Alas at makipag-sparring sa mga Japanese boxers. Marahil ay upang mamonitor at lubusang mapag-aralan ang buong galawan nitong si Casimero. Ito rin ang ginagawa ng mga Hapon sa iba pa nating mga Filipino fighters na kung saan ay pinapapunta nila ang mga ito ng Japan upang makapag-training ng libre at maging sparring mate ng mga Hapon. At dahil dito, nakakakuha sila ng mga datos patungkol sa mga kahinaan ng mga Filipino fighters.